It's gradually dying na.
Yes po, pero mas humina na po.
It's not relevant anymore.
Yes, relevant pa rin po siya.
Dead man na lang sa mga bashers.
Hi guys, this is Seth Donka and welcome back to Opinionated, giving you unfiltered and unscripted opinions straight from the streets. At today, pag-uusapan natin ang love teams mula kay La Jolina and Marvin, Claudine and Rico, Jadine, Liz, Ken, Kathniel, DonBelle at marami pang iba. Love teams have been an intrinsic part of Philippine entertainment. And in recent years, nakikita rin natin nagdi-dwindle na ang numbers nito at marami rin sa kanilang naghihiwalayan na. So today, we'll ask the streets, gumagana pa ba ang love team sa Philippine T V and film? Let's find out.
It's gradually dying na po. Kasi parang yung system of love teams na po nowadays, hindi na po siya madaling ma, um, masway sa mga tao eh. And if may ships man po, parang uh, kadalasan po nagsisink na lang din po sila or parang napuput to halt.
It's not relevant anymore kasi parang nagiging standard na siya ng mga Filipino eh. Na pag ito yung idolo nila and ito yung gusto nilang love team, nasusunod nila.
Yes, but mas nagiging open-minded na yung tao ngayon. And since parang nagiging uso na rin yung K-drama, doon nakikita nila na iba-iba na yung love team. So medyo nag-iiba na yung perception about love teams.
Para sa akin po, hindi na siya relevant kasi parang yung ganong mindset, parang very nineties siya, yung pinipilit yung dalawang tao na magkainlaban for the sake of trabaho lang naman yung ginagawa nila.
Yes, relevant pa rin po siya. Pero siguro sa mga older generations na lang. I think po sa bagong generations ngayon, yun nga po, since nakikita na po nila na sa ibang bansa po, lalo na sa K-dramas, iba-iba po yung um, love team.
Yeah, very, as of now. Um, I mean, nakikita naman siya. Honestly, kahit ako medyo invested ako nung nag-break yung Kathniel. Kasi I remember, pep, pep rally nun sa previous school ko. And then naka-line kami. Tapos sabi ko talaga, ha, magbe-break na yan. <laughs> Kasi di ba supposedly pep rally, masaya. And then the entire line, nagtilian sila. Tapos nagulat yung guard, hala, ano nangyayari? Tapos sabi na, kuya, break na yung Kathniel. So, minsan kasi parang kahit na may pagka-toxic siya, in some way, since growing up, hindi man, siguro now, hindi na ako super updated. Pero yung mga previous, yung mga inabutan ko ng bata ako, medyo invested pa ako sa kanila.
And it's a good way to distress sometimes kahit na sabihin mong may toxic fans, as long as you don't your, I mean, you don't get yourself involved in those kinds of groups, then it's fine.
Opo, kasi for me po, mahilig po ako sa romance.
Yes, relevant pa rin naman yung mga love teams sa Philippines kasi ini-improve ng mga love teams po yung mga yung imagination ng mga tao. Kung ano yung napapanood nila sa movie series po sa T V, ini-intake po nila yon as their P O V po.
Yes po, pero mas humina na po kasi po sa part na makikita po rin natin na recently po about um, halimbawa Joshua Garcia and Julia, makikita po naman natin na numbers don't lie. Yung nahit po nila ticket value sa mga nanood po is makikita po rin naman natin na malakas pa rin po. Pero hindi na po siguro katulad ng dating talagang ah, mas malaki pa po, Mm, ay, mas maraming naglalaban at saka iba yung impact kumbaga po.
Hindi po. Yung sa generation po kasi natin ngayon, kung ano po yung nakikita ng mga tao sana nasa labas is yung parang tumataas po yung standard po nila. Like kung ano po yung nakikita nila, ah, gusto ko rin ng ganyang lalaki, gusto ko rin ng ganyang babae. Sana may ganito din ako, sana may ganyan din ako. So parang ang, ang disrespectful lang naman din po yun na parang wala silang sariling decision. Like naka, ano lang yung decision nila dun sa kung ano yung nakikita po nila. Na akala nila, ah, healthy yung relationship ng kung sino yung idols nila. Gusto nila, ganun din po sila.
No. I think hindi na sila ganon kapatok at this generation. Kung ano man yung nagustuhan natin when it comes to like uh, media. Like for example, siguro sa teleserye, hindi na rin patok yung masyadong love interests, ganyan. I feel like um, yung generation kasi natin ngayon parang mas open na in engaging to, uh, for example, political discussions, diba? Gen Z. Medyo mas pumapatok na rin ngayon yung mga independent films, um, historical films.
Hindi rin po. Kasi trabaho, trabaho lang. Walang attachment na dapat na mangyari. Kasi what if yung katrabaho mo, may partner pala siya sa labas ng industry tapos pinupush dun ng management, maging kayo na lang.
Um, not really. Personally, um, probably when it comes to work ethics, I think no, it's best to separate personal from private life. If I were in, in their position, but I wouldn't want to, like for that in that instance, 'di ba, super aired out yung ano nila, parang grief nila over the relationship. Parang self-preservation na rin siguro na umiwas doon kasi you don't want to entangle yourselves in those kinds of issues.
Not really. Hindi naman kailangan na magka-love team kayo is dapat kayo na rin in real life. It depends pa rin naman sa kanila.
No, kasi sa love team in uh, Showbiz, parang napipilitan na lang sila at sometimes just to boost their career eh.
Um, for me po, parang I don't find it necessary. Kumbaga, if in terms of professionalism lang or in terms of like fan service, um, okay lang naman po. But I feel like some of them, parang they shouldn't go below the belt. Kasi po, I feel like some love teams also have um, partners from outside the industry. So ayun po, in respect of them na lang, parang let's keep it professional.
Siguro po it depends pa rin po talaga. Kasi gaya po sa Kathniel, nagkatuluyan po sila. And then, nung nangyari nga po na nag-break sila, ang dami po talagang like comment ng mga fans since ang tagal po nila, ganun.
Ay, hindi po kasi parang, yun nga po, for the sake of trabaho lang yun. Tapos parang may personal feelings naman po sila outside sa work na yun.
Wala naman po masama dun, but karamihan po ng tao yun yung nakikita. Wala naman po masama kung sila po yung maging magkatuluyan.
I think no, kasi yung pagiging love team nila, work lang naman nila yun eh.
Depende na lang po sa kanila po. Parang yun po yung masasabi ko lang po about yan.
I can't directly judge them because I don't really know the motivation or yung reason why they're so invested in those kinds of groups. Pero I also believe that um, even though public figures or let's say public, um, it's not right to parang dictate them on what they should do and what they should not do. Because at the end of the day, we're all people and it's also a source of income for them eh. So for me, it's proper that we give them the same respect as you would give someone who is of parang regular standing lang.
Siguro po about that po, lalo na may involved na kasal na po. Parang syempre, isa po yung sa masasabi kong halimbawa na sobra na po. Pero kapag nakita nila parang ti- malakas yung boss nila, talagang natural lang po yung masasabi ko. Yun po yung nat- natural na obsessed po. Pero pag ganong stream na po, yung ganong halimbawa, yun na po yung masasabi ko, isa po sa mga parang sobra na po.
It's one of their <laughs> coping mechanisms siguro. Siyempre, I can't judge them din naman. May mga toxic fans na nagkakaroon ng wars on Twitter, on Facebook, to the point na umaabot pa to sa cyberbullying, ganyan. Okay lang naman maging fan as long as hindi tayo nag-resort sa ganitong bagay. Hindi toxic. We support the actor, the actress, genuinely, ganyan. In a wholesome way lang.
Get some life po kasi parang masyado na silang nakasenter dun sa pinapakita nung love team na yun. Eh for the sake of pera lang naman ng management, yung mga pinagagawa ng mga yun, masyado silang parang nagpapadala.
Siguro po ano, it's the mentality na po ng fans. Lalo na po sa mga Filipino fans. Masyado po silang um, nagiging obsessive na po sa love team. So they expect too much na po. It affects na po sa mga actors po.
To be honest po, parang I see them as um, people who are very delulu po, na parang non-existent na pero kino-convince pa rin po nila yung mga sarili nila na Um, may possibility pa rin po for this aspect, ganun, when they should be um, stopping that sort of mindset po. And ayun, parang nakakabastos lang po siguro kasi syempre po parang may sarili-sarili na silang personal lives and they still have to deal with that na niriritualan sila or parang may <laughs> mga culto-like practices. <laughs> So ayun, it's very disturbing po.
Merong minsang O A kasi ano, sa mga artist kasi, sa side nila, ma- nahihirapan sila kasi feeling nila they're responsible for that. Kahit hindi naman. Yung pagiging fan natin, i-limit din natin siya. Dapat alam natin yung boundaries natin as a fan and they should not feel responsible for that.
Based lang po dun sa napanood ko pong na nagulat na lang daw po siya na may gantong issue na siya na may anak na daw siya kahit wala. Parang, parang hindi niya na lang po yung pinansin kasi kung wala naman talagang proof na may anak siya, wala talaga. Parang dead man na lang sa mga bashers. Kasi sila po yung nakakasira ng image po ng idols po nila. So wala.
Okay lang po yun. Nasa sa kanila naman yun eh. Kahit ako po kasi nare-realize ko po yung mahilig din po ako manood ng mga romance.
Ang toxic na nila towards their idols. Kasi sila na mismo ang sumisira ng image ng idols nila kaysa pinapaganda nila eh.
Disrespectful, pero hindi, hindi yun nakaka-apekto sa image ng love team. Kasi fans na lang naman na yung gumagawa ng mga bagay-bagay, hindi na yung mismong love, yung team na yun. I think it's okay naman kasi buhay rin naman nila yun.
And there you have it, some very interesting points of views from the people that we interviewed. We can also point out that the emergence of the new platforms like TikTok and YouTube, pati na rin yung prevalence ng K-drama ngayon, challenged the formula that has been so effective for T V throughout the years. So I think the future of love teams in Philippine T V and film is still uncertain as the industry evolves. So what do you guys think? If you liked today's episode, make sure to like, comment, and share so I can see you again next week on Opinionated. This is Seth Dungca. I'll see you.